Ramdam na rin sa lugar ang bagsik ng Super Typhoon Uwan. Para sa update, nasa linya natin si Frisco Marquez. Frisco.
Magandang hapon, Ate Weng. Nararamdaman ngayon sa bayan, nararamdaman na ang bagyong Uwan sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Rizal na nakataas ng signal number 3. Sa kasalukuyan ay umulan na at kasama ang malakas na hangin sa bayan ng Binangonan at Cardona, Rizal. Sa bahagi naman ng Isla Talim ay lalong naghihigpit ang Philippine Coast Guard sa pagbabantay sa sitwasyon sa daungan at baybayin ng Laguna de Bay upang matiyak na wala ng anumang uri ng bangka na makapaglalayag pa. Ito ay para makasiguro sa kaligtasan ng lahat. Marami ang na-stranded at minabuti na makatuloy muna sa mga nakatakdang evacuation center sa nasabing bayan. Sa iba't ibang bayan naman ay patuloy na pagmomonitor ang nakahanda ng pamahalaang lokal sa anumang sitwasyon o sakaling lumakas pa at dumaan sa Luzon ng bagyong Uwan. Katulad ng inanunsyo ng Malacanang, kansilado na rin ang pasok ng mga estudyante at government office sa buong lalawigan ng Rizal. Mula sa lalawigan ng Rizal, Frisco Marquez para sa NET25 Special Coverage.